Dingdong Dantes at Lindsay de Vera, isyu ng anak. Sa wakas, nagpahayag na si Dingdong Dantes tungkol sa matagal ng issue na siya raw ay may anak sa aktres na si Lindsay de Vera. Ayon sa ulat, itinanggi ni Dingdong ang mga bali-balitang ito at tinawag itong fake news. Sa isang interview, sinabi niya ng diretsahan, "Wala po. Hindi po totoo." Ipinahayag din niya ang pagmamahal niya sa kanyang asawa at pamilya, at inaasahan na ang kanyang pahayag ay magpaputol na sa usaping ito. Nagmula si Lindsay de Vera bilang isang child actress, at sa kasalukuyan ay 24 taong gulang. Siya ay ipinanganak noong Enero 26, 2000, at kilala sa kanyang pagganap sa mga proyektong pangtelebisyon. Sa kabila ng mga kontrobersya, ang relasyon nina Dingdong Dantes at Marian Rivera ay patuloy na matibay. Ikinasal sila noong 2014 na at may dalawang anak na sina Zia at Sixto.